Isa rin po na pinagpawisan sigurado ay itong si Bongo. Yung akala mo ang linis-linis, ano, yung akala mo hindi gagawa ng masama, yun pala ay sangkot sa napakaraming kabulastugan ay itong si Bongo. Bakit daw siya idinawit? Yung tipo ang gusto niya, oh, sinabi na rin, di ba? Bakit daw siya idinawit? Parang gusto niyang sabihin, ang ibig niyang sabihin, dapat si Digong lang dapat si Bato lang. <laughs> Bakit daw siya kasi idinawi? Nagtataka daw siya uh, sa Quadcom. Sila mismo ang nagsabi na huwag idamay ang may, ang walang kinalaman. <laughs> wala daw siyang kinalaman sa sa issue nga ng EJK, issue ng mga Pogo, at marami pang iba. Wala daw siyang kinalaman. Oh, ay di kung wala, katulad ng madalas sabihin ng Quadcom, magpresenta kayo ng ebidensya para uh, magkaroon kayo ng counter investigation then ebidensya eh, hindi yung uh, uh, akak na, uh, na wala kaming kinalaman na dinamay ka lang oh ay bakit madadamay kung walang basihan ng kuad ko sa galing ng mga kongresista na yan talaga lang susugal sila susuong sila sa ganitong klaseng ng uh, recommendation sa DOJ ng walang basihan abay nakapuntos ang mga kongresista dahil pinag-isipang mabuti, binusisin ang maayos, kaya ito ang naging result ng kanilang investigation. Mm -hmm. Puro daw hearsay at walang katibayan ang pagdamay nga kay Senator or Bongo na itong Quadcom. O ay kung ganyan ang sinasabi mo, hearsay, walang basihan, magpresenta kayo ng ebidensya dahil ang Quadcom po ay overwhelming ang evidences kung bakit kayo dapat idamay kung bakit kayo sangkot. Hmm. Ang ganda, no? Ang andaming magagandang balita na nangyayari ngayon. Magpapasko, abay kahit hindi na ako makareceive ng kahit anong regalo. Hmm? Ito, ito ay sapat na. Sapat ng regalo ito. Binatikos na itong si Bongo, ang miyembro ng Quadcom dahil nga sa pagdawit daw sa kanya sa mga isyu ng extrajudicial killings at illegal drug operations sa war on drugs. Ang ganda pakinggan, no? Napakagandang pakinggan. Tingnan natin ang itsura ni Bongo. <laughs> sa kabila nga na ito, sinabi ni Bongo tulad daw ni Digong handa siyang harapin ang anumang kaso na ihain sa kanya sa korte dahil dito nila mapapatunayan na sila ay inosente sa aligasyong ipinupukol sa kanila. Gusto rin niya na maging patas ang investigasyon at trial. Oh, eh doon na kayo matatapos niyan. Kung talagang patas ang magiging investigasyon, wala kayong lusot. Pero, kung gawan niyo, or magawan niyo ng paraan na hindi maging patas, baka lumusot kayo. Pero ulitin ko, gusto niyo ng patas na investigasyon, yan po ang magpapahamak sa inyo. Dahil ngayon, sa tingin ko ay seryoso ang ating gobyerno sa mga patas na investigasyon. Good luck!